So, ayun nga guys, grabe. Simula nang nagsalita si B B M tungkol sa gumuhong tulay guys. Pinagtawanan online. Grabe. Nagmamagaling kasi na parang engineer. Ba't di na lang pinaubaya sa mga talagang totoong eksperto guys? <clears throat> Tinadtad ng haha emoji yung ano, yung interview niya sa G M A. Pero bago natin panoorin guys yung ano yung video, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video para maraming makapanood guys. O ito na nga, panoorin natin guys.
Mali ang disenyo, kundi tila tinipid ang gumuhong tulay sa Isabela. Idiniin yan ni Pangulong Bongbong Marcos nang inspeksyonin ang proyekto na nung unay tinapyasan ng kalahati ang gastos. Nakatutok si Ian Cruz.
Sa kanyang inspeksyon sa gumuhong Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela, nagdagdag ng detalye si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng mali umano sa disenyo na una nang binanggit ng Department of Public Works and Highways.
Dapat ang funding nito was supposed to be, ang project cost nito is one point eight billion. So binawasan under one billion para makamura. Design is, is, is really weak.
Sabi ng Pangulo, dapat ay suspension bridge ito o tulay na nakasabit o suportado ng mga bakal na kable, pero hindi yan ang ginawa.
Ah, really weak, katulad ng namumuno ngayon. <laughs>
Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan o. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan.
Matapos ang
Inuna yung commission guys, bago yung paggawa ng matibay na tulay.
inisyal na pagtitipid, bumaba sa nine hundred million pesos ang gasto sa proyekto. Pero dahil sa natuklasang mahina, kinailangan itong i-retrofit kaya umakyat din sa one point two billion pesos ang gasto sa tulay. Ngayon, mapapagastos na naman dahil kailangang i-repair ang tulay at tila mababaliwala ang natipid ayon sa Pangulo.
Grabe.
Tinipid natin sa one point eight million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagas.
Eh, sasayang lang sila ng pera ng bayan guys. Kung hindi corruption, <clears throat> tinitipid yung mga proyekto, kaya ganyan, nasasayang lang yung pera ng bayan guys. Tapos panibagong, para, panibagong budget na naman para bag-, baguhin ulit yung, para gawin yung tulay.
Nakakalungkot din.
na naman tayo ng malaki. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Oh. So,
Base sa straight line diagram ng D P W H, twenty fourteen sinimulan ng Phase one habang twenty sixteen naman ang Phase two at twenty nineteen ang Phase three, habang twenty twenty-three at twenty twenty-four ang mga retrofitting. Pero sabi ng Pangulo, hindi sa konstruksyon nagkaproblema dahil sinunod lang nito ang disenyo.
Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So the whole process is, uh, the whole process, okay naman lang yung construction, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang, yung specifications mali. So this is a design problem.
Giit din ng project manager, maayos ang pagkakagawa nila na aprobado ng D P W H.
Meron mga
nagmala architect si B B M guys. At nagmala engineer.
contesting yan. So hindi ka makakalusot na maglagay ka na dyan na walang ano, o hindi dumaan sa quality control.
Isa aniya sa naging problema ang paggalaw ng Pier eight o isa sa poste sa ilalim ng tulay na nasa Cagayan River. Pero kabilang naman yan sa na-retrofit.
Ni-review uli ng isang uh, third party consultant and they come up uh, the retrofitting uh, works. Parang may tilting na, na nandun sa kuha na yan. I cannot uh, further explain.
Sabi rin naman ng D P W H, hindi substandard ang mga ginamit na materyales.
Meron naman mga tests done during construction. Uh, that is uh, what I was uh, told
Depensa niyo ng maayos. <laughs> Galit na galit na yung mga taong bayan, no? Tinagtatawa na kayo, tsaka ano, angry emoji na.
and seen.
Ayon sa Pangulo, mahahanap nila kung sino ang responsable sa di umano'y maling disenyo itong Cabagan Santa Maria Bridge kung kaya umano ito nag-collapse. Pero sa ngayon, ang mahalaga muna, makumpuni ang nasirang tulay.
Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who, will, who is responsible. Who is responsible is basically who, who made the design. Because their design is poor. Look what happened.
Iginiit din ng Pangulo na dapat bantayan ang mga daraang sasakyan sa tulay na may kapasidad lamang na forty-four tons. Maging sa Kamara ay may resolusyon na para imbestigahan ang pagguho na ikinasugat ng anim na tao. Mula sa Cabagan, Isabela, para sa G M A Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, twenty-four oras.
Grabe guys. Tinitipid pa yung ano, tulay dyan banda. Eh, uh, panalong-panalo pa naman si B B M dyan. Grabe. Wala na talaga guys. Dapat nga yung mga project ng mga North Luzon, ganyan, dapat patibayin ng patibayin yung mga project na ganyan kasi dyan, dyan uh, nanalo si B B M din. Dami sumusuportang mga Ilocano dyan.
Sinayang boto guys. Natin yung mga emoji guys, mga reactions ng mga netizens. Ito. Oh, dami. <laughs> one point four, uh, one point four yung tumatawa guys, one thousand four hundred yung tumatawa, my God. Yung nag-heart, thirty-five lang. Yung nag-like one thousand. Oh, nung uh, lungkot naman, thirty-four. Yung galit, twenty-four. So, lahat na lang talaga pag nagsasalita si B B M, napapansin nyo, tingnan nyo yung reactions ng mga netizens guys. Nangingibabaw yung ano, tawa. Paano ba naman kasi, minsan mali-mali na yun, bulol-bulol na yung sinasabi. <laughs> Sinasabi. <laughs> So, yun lang guys. Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video. Maraming salamat guys.